Hi guys! Welcome back to my channel. For this video, nag-DIY ako ng photoshoot for my daughter's 7th birthday. At ang theme na naisip namin is Moana. Baby pa nga lang, ang naiisip ko na talaga is Princess Moana siya sa 7th birthday niya. Dahil nga bukod sa ang daming tumatawag sa kanya na Moana dahil kamukha niya talaga si Moana, eh alam ko ring babagay sa kanya. At bukod pa doon, gusto ko rin mag-costume silang dalawa ng daddy niya. At si daddy naman niya ang gaganap na Maui. At yun na nga, sa part 2 nito ay pipilitin naming isurprise si Caitlin sa kanyang 7th birthday. Dahil every time natatanungin namin siya kung ano ang birthday wish niya sa 7th birthday niya, is makauwi nga daw ang daddy niya. Yung makumpleto daw kaming family, yun daw ang birthday wish niya. Ang sweet-sweet talaga nitong baby ko na ito. Wala nga siyang hinihiling na material na bagay sa amin kahit paulit-ulit namin siyang tinatanong. Dahil siguro namimiss niya na talaga ang daddy niya kasi 3 years and 9 months na rin hindi nakakauwi ang daddy dito sa Pilipinas. At dahil nga gusto namin siyang isurprise, nag-secret muna kami sa kanya about sa pagdating ng daddy niya. At mabalik nga tayo dito sa video. Sinadya ko talagang pahabain dyan ang buhok ni Caitlin para pagdating ng 7th birthday niya, talagang Moana, Moana ang hair niya. At ito nga palang buhok ni Caitlin ay hindi pa nagugupitan simula nung baby siya. At ang balak namin, pagdating ng daddy niya, saka pa lang siya gugupitan ng first haircut niya. Dahil nga nagkasundo rin kami na ang unang gugupit sa buhok niya ay ang daddy niya. Mahilig din kasi kaming maniwala sa mga kasabihan na ang unang gupit daw ng buhok ng isang bata ay kung kanino mo siya gustong magmana. At dito sa part na to ay panalo ang daddy dahil gusto ko magmana si Caitlin sa daddy niya ng talino. Kasi yung ganda sa kanya na namana, kaya kay daddy na lang niya yung talino. Charis lang.
Wow! Wow! You look like a Princess Moana! Hi, Baby Moana.
Hi.
Hi, Princess Moana.
Hi, Mommy.
At ito na ang kanyang mga pictures. At ayan ang aking baby Moana. Hanggang dito na lang guys. Sana panoorin nyo ang part 2 nitong birthday celebration ng baby ko. Bye-bye!